Yan guys. Yung itlog ng mga nandoon sa likod, nilagay natin dito sa incubator. Tapos yung may star tsaka number 4, yung itlog na hindi na binalikan ni Goldie, which is si Goldie nandito ngayon. So nandiyan dyan lahat ng sisiw. Anim lahat na naging sisiw niya. Isa ang mortality. <clears throat> Tapos hindi niya na binalikan yung itlog, kaya yun, kinuha ko, nilagay ko sa incubator. So for now, dyan muna siya hanggang sa mga 3 days siguro. Tapos after 3 days, pag medyo malakas na yung mga sisiw, kukunin ko na si Goldie. Babalik ko na siya sa likod. Tapos, bubuhay na namin sila sa ilaw. So, yan. Napainom na rin natin sila ng tubig na may asukal. Tapos naglagay na rin tayo ng pagkain. Tsaka vitamins. So, yan. Silipin naman natin yung ating mga bibi. Ayan, medyo malalaki na sila. Oh. Ayan, 2, 4, 6, 8, 10. So, 10. 10 yan guys. Ang lalaki na. Yung dalawang medyo maliliit, yun yung nahuli na in-incubate natin. Bali, tatlo yung napisa sa incubator. Yan, tapos <clears throat> silipin naman natin kung si Tornado. Yan, oh, masigla masigla na, oh. Texas po yan, Tornado lawang linyada. May tubig pa. Oh, ito naman yung, nako. Lalagyan ko ng tubig to kay Abib. Yan oh, ang kukulit na nila oh. Oh, saan nilagay ni ano? Mali. Dapat dito nilagay ni Altered. Ito yung ating mga Rhode Island. Ayan. Dito kayo. Yan kayo. Yan, yan. Medyo malalaki na sila eh.
Ito yung ating mga Rhode Island Red. Pag-uwi ni Abib, magpapainom yun. Ayan, oh. Tatapon yung pagkain nyo. Ayan. Texas din po yan, nangingitlog na. Kaya nga lang, kinuha ko na yung ano, yung isang itlog kasi inano, feeling ko kinain niya. Kaya kinuha ko yung ano, kinuha ko na yung kanyang itlog. Ilagay ko sa incubator kaysa masayang. Ito bakante. So yan. Sara na natin. Naman tayo sa likod. Ito yung papakain ni Altered. Yan. At ang ating chef. Tadan! Gumawa ng manong sauce para sa ating kikiam, fish balls, squid balls. Yan. <laughs>
Hey. Andy, oh. Hi po. Ayun. Hi, guys.
Yan. Napapansin nyo, yung mga puting manok natin, dalawa na lang po yan, yung 45 days kasi
Bye, vlogger. Hi, vlogger.
hinanda po natin ng birthday ni Abib. Tapos isang barakong bibe. Sisisunudan dito. Oh. Silipin natin kung may mga itlog. Ayun, dalawa na ulit. Ito, dalawa rin. Ito, naglilimlim na. Ayun ang bago. Oh.
May bago?
Ano yan? Sa bibi yan.
Isa na.
Ang sabi ni Altered is yung isang bibi natin na maliit.
Saan din? Dalawang itlog.
Ayan. Ayan. Yan po ang nanay.
Yung dalawa.
Kasi ito yung nangitlog dati. Ayan.
Dalawa itlog. Dalawa.
Dalawa nga.
Saan galing po yung puti?
Sa native, yung itim na isa.
Ah.
Ito, itong itim na to.
Ito?
Yan.
Hmm.
Yung ibang itlog niya nandoon na sa incubator.
Wow.
So yan, si Altered magpapakain.
Cute ng cute. Cute ng cute.
Magpainom ka na ng ano, ng mga hayop.
Hmm.
Kakain na sila, oh. Yung isa naglilimlim eh. Naglilimlim na.
So, yun lang muna sa ngayon. Ilang araw tayong hindi nakapag-upload. At dahil nga sa birthday ni Abib, tapos naglinis, naglaba yung si Andy, yung ating editor. Naglaba sila, naglinis. Kaya ilang araw na walang uploads. So, yun. Sa mga napadaan sa aming munting channel, pa-like, share, comment na rin, and subscribe. Pahit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aming bagong uploads.
YouTube.
Bye-bye!
Alex Streetsmart.